Ayun, nandito ako. Oo, oh, diba? Mm. <coughs> Yan. Ay, madulas na ito yung mga ganito. Yung mga ganito. Madulas na. Okay. Maglagay tayo ng asin. Ito ang aking building. Uy, may mga asin dito. Wow. That's nice. Ayan o. Ayan o. Ayaw, muntik na ako ma, ano, ma madali dun. Madulas. Grabe. Ayun, train. Subway tayo. Hello? Pasensya na kayo at medyo mahangin. Malamig.
Kung ikaw ay liligaya na aking kasama, edo masaya.
Ayan, good morning, good morning everyone. Ayan oh, pasok na ako. Good morning. It's too early in the morning. At uh, medyo late ng konti. Alas time check ay alas otso. Ay, hindi. Alas siyete pa lang. Okay, here we go. Here we go. Snowy, snowy. Ayan. Pasok na tayo. Medyo may snow ngayon. So, ito ang trabaho natin dito sa Amerika. Sino nagsabing masaya? Hindi. So, ganito talaga ang buhay. Pasok-pasok pag may time. Let's go.
On the express track.
Go, train. Subway tayo. Happy morning! Alright, nandito na tayo. <coughs> Yan. Ay, madulas na ito yung mga ganito. Yung mga ganito. Madulas na.
Ah, maglalakad ako, medyo malayo pa yung aking building doon pa sa dulo. Yung aking building. Ito ay downtown. So, ano tayo? Medyo lele pa. Lalakarin natin to. Kagandahan ng mga ganito na may project sila dito sa building. Naka-cover. Sana all laging ganyan. Naka-cover. Yung sa amin hindi. <laughs> Ayun, nandito ako. Oh, ah, diba? Hmm. Dito lang yung camera ko dito sa ano ko. Malamig. Malapit na ako. Ayan, oh. Nakikita niyo yung nagsishovel dyan. Ganyan ang gagawin ko mamaya. Ayan, yung nagsishovel dyan. Ganyan ang gagawin ko mamaya. So, pag ganitong may snow, yan ang una kong gagawin. Ito, yung ganitong, ganitong style. Lilinisin ko yung tapat. Oh. Tingnan nyo. Ayan. Yeah, bumili muna ako ng coffee ko. Ayan, oh. Mm. Sarap. Coffee coffee muna tayo. Mm-hmm. Para hindi sumakit ang ating mga lalamunan. Ayan na yung building ko. Ayan, yung gray na yan. O ba? Mukhang uh, konti lang ang lilinisin ko at mukhang may uh, naglagay ng ano, ah, ice melt sa sa building ko. Wow. Eh di konti lang ang konti lang ang trabahuin ko dito. O ba, ang galing, galing ah. Galing. Ang galing. Ayan ang building ko. Ito, ito. So palibot yan. Palibot yung lilinisin ko mamaya. Ayan. So ito ang aking building. Ito yung uh, entrance namin. Ito ang aking building. Uy, may mga asin dito. Wow. That's nice. Oh ha. Wow. Tingnan natin sa sa likod. Mga malilinisin ako dito. Oh.
That's nice. Okay na to. Mag-refill tayo. Refill tayo ng ice melt. Ilalagay natin dito sa may ano, lagayan. Ganito ang ice melt. Oh. Okay. Maglagay tayo ng asin. Kaya lalagay tayo ng mga asin. Ito, kailangan lagyan ng asin to kasi sobrang madulas na to. Sobrang dulas. Yan o. Kailangan natin lagyan ng ice melt. Madulas. O yan, balikan ko na lang mamaya dito sa labas. Pasok muna ako, may checklist din ako dyan gagawin. Let's go! O yan guys, so ito yung mga daily, ano, daily routine ko yan, uh, every morning. So medyo nag-snow ng konti ngayon, kaya nauna muna ako sa, sa, ano, sa labas para ayusin yung sidewalk. Baka may madulas dyan, eh, madadali pa ako. Uh, papagalitan pa ako dito. So ito mga checklist ko every morning. Eh, mayroon pa sa taas. Pero mamaya ko nang gagawin yan. So, eh, ganito talaga trabaho dito. Eh, swerte nga nung mga ibang profession, eh, napupunta sila sa kanilang profession like mga nurse. Pero ako eh, wala eh, sa maintenance lang. Pero at least na nakakasweldo naman. So, hindi lahat ay uh, milk and honey dito sa U S. Yan ang sabi nila nga, ano, ito ang buhay sa Amerika.
Baliw ka yata eh.
Ano, masipag ka lang eh, magkakapera. So, pero talagang grabe yung ano, taxes dito. So guys, uh, check na natin. Mayroon pa akong gagawin sa taas eh. Kaya lang baka hindi ko na ma-video kasi sa rooftop yan, malamig na dyan. At dito naman tayo sa maya ko, ano, boiler. Boiler room na tayo. So check natin nung boiler. Yung heater. May naglilik dito. So check natin kung naka-on yung uh, pump namin.
Hello. <laughs> Para. So nandito yung ano, pump. Ay. Yeah, so itong dalawa. So naka-on to. Naka-on siya, auto. So hindi masyado malamig ngayon, so hindi ko ilalagay itong pangalawa. Pwede na natin on. So ito mga chinecheck ko dito. Pag sobrang malamig na, baka na, eh, kailangan ko na to. Yung dalawa. Pangalawa. Ah, ganyan talaga trabaho. Kaya checkin yung mga gauge dito. Lahat yan may gauge. Kaya mainit, mainit dito. Hello? Hey, parang ako yun ah. Ako ba yan? Dito naman tayo sa may fire pump. Pwede dito yung uh, main valve namin. So ito i-check ko every morning to. So ito yung ano, ito yung unang-una kong tinitingnan every morning dito. Yung pa, yung pressure namin. Ito, kailangan laging one hundred. Kailangan laging one hundred P S I. Ayan o, ito. Ayan. Ang dumi ng kamay ko ah. Hello! Hello, hello! Snow pa more! Uy, bakit ganyan? Hop! Hell! Hop! Hello! Dito ako. Lamig-lamig! Sobra. Okay, so ang oras natin ay eight o'clock na. Ito ka lang ng gabi. So, pahiram ko muna ito last ng asin bago ako umuwi. Pasensya na kayo at medyo mahangin, malamig. So, kailangan ko muna lagyan ng asin to kasi ano, madulas to.
Bago tayo uuwi. Oh, tingnan mo, delikado yung ganito eh. Madulas to eh. Tingnan nyo, oh. Delikado to. Kailangan lagyan ng isa pa, isang round. Oh, nako, masakit sa kamay. Malamig. Okay guys, pauwi na ako. Uh, alas otso na ng gabi dito. So, thank you, thank you so much sa inyo lahat ng mga nanonood. Please do like and share this video. Thank you so much. Ito. So, pag iniwan mo ganito to, madulas. Tingnan mo, oh. Oh, talagang nag-slide ako. So, kailangan talaga lagyan ng asin to yung mga ganito. Kaya ito yung ginawa ko kanina, nilagyan, ginagamit ako ng ano, ng salt spreader. Salt spreader ang tawag doon. Uh, patay itong ano ng building na to kasi delikado to, madulas. Hi. Ayan, so pauwi na ako guys. And thank you so much ulit. Thank you so much. Uy, saglit lang po. Oh shit, madulas. Ouch. Madulas nga. Muntikan pa ako dun ah. Ayan o, si Ghostbuster o, andyan o. Ghostbuster. Ito yung ladder number eight. Ayaw, muntikan na ako ma, ano, ma, madali dun. Madulas. Grabe. Ayan yung sign ng snow. Ito yung sabi kong sobrang dulas nito na hindi nila nilagyan ng uh, ice melt. Madulas to. Sobra. Ayan, kita nyo. Sobrang dulas nito. Tingnan nyo. Oh. So parang nag-ice ice skating ka lang dito. So dulas, oh, tingnan mo. Hmm? Parang nag-ice skating ka lang, oh. Dulas. Madulas to. Kaya kaya delikado eh. Delikado yung ganito eh. Kulit ng design ng building na to. <laughs> Oh, thank you, thank you so much sa inyo lahat ng mga nanonood. Please do like and share this video. Thank you so much.